Uh, Ustad, Assalamualaikum. Tanong ko lang po, yung nganga. Alam mo yung nganga?
Ha? Mama.
Mama, ay considered na addictive herb.
Ah.
Kumbaga,
Dep- depende sa uri ng mama. Kasi kung ang mama ay, ang dahilan lang niya ay magpapabaho ng hininga, ang pinakamababang hatol niya ay makruh. Kung ang ang resulta lang niya ay nakapagpabaho ng hininga, yung mama.
hindi nga. Okay.
Pero kung nakakasira ng kalusugan, doon papasok ang haram kagaya ng sigarilyo. Kaya nakadepende sa uri ng mama. Naintindihan?
Maintindihan. Parang tabako din yan.
Kaya nga, sabi ko nga, kung ang, ang dahilan, ang, ang resulta lang niya ay nagpapabago ng hininga, mag, magiging mabaho, so makruh.
Makruh lang.
Pero kung sisirain yung kalusugan mo, hindi lang yung hininga mo, kagaya siya ng sigarilyo. Haram.
So, ibig sabihin, walang benefits.
Eh, walang benefits. Oo, wallahu alam.
Wala, wala. Yung mga naninigarilyo dyan. Amay, mamaya.
Hmm.
Tapusin ko muna to. Okay.
Chairman, chairman, chairman. Ako, ako, ako. Follow-up question doon sa sigarilyo. Ang mga tao uh, di makajiko pa di makodo.
Sigarilyo. <laughs> Matindi yun ah. <laughs> Totoo yun?
Meron daw.
So, uh, wallahu alam, may mas matindi pa dyan. Nasa, nasa farm, tumawag. Sabi niya, hindi ako makauwi hanggat hindi ako makasilak. <laughs> Hindi na makauwi. Sabi niya, lubat na ako. Na, hindi na niya kayang umuwi. Kailangan daw maka, makasilak muna.
Kasi addicted.
Okay, ad- adik, adik, adik yun ba? Adik.
Ito na, upang magkatubay yung katakodo ni ma'am.
Okay. Kung, eh, kung kasi iba yung darura. Pero imposible naman, lagi na lang tumatay. <laughs> Kung, kung kinakailangan dahil nga pwedeng kamatayan ang kapalit, sabi ko nga, ad-daruratu tubihul mahdurat. Pero imposible naman na siguro araw-araw na lang.
Eh, hindi ka di makuro.
Nasa kabiyas na may kamagay paguduron.
Tagalogin natin.
Uh, hindi naman pwede na yung araw-araw na lang tumatay o oras-oras. Hindi yung dahilan.
Kaya nga, hindi, ang, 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 ang tanong lang doon, ah,
Kung hindi siya makatai, dahil lang sa sigarilyo, so hindi natin maipagbabawal yung sigarilyo. Pero kahit na hindi tumatai, naninigarilyo pa rin.
hindi man, hindi naman siya naninigarilyo always, pero pag, pag pumunta siya sa ng, ng pan, magsi-C R siya.
Pero ang, ang maipapayo ko lang, magpa-check up po na sa doktor. Kasi hindi natin, hindi tayo natin pwedeng hatulan yan eh.
Oh, tama.
May, bawal, ma, mahirap na maghatol tayo na dahil sa sigarilyo hindi makatai.
Baka palusot lang.
Baka palusot lang yun. Kailangan ng, kailangan ng dalubhasa yan. Oo.
Okay.